Nag-level up na ang Best Men.
Dito na tayo sa X, X-Men.
Teka muna, teka muna. Ito yung parkour ko, parkour, parkour.
Ayusin mo. Teka lang, wala pang ano.
Dali lang, ano na naman nakain mo? Bakit ba yun? Bakit ganyan ka?
Ganyan ka, ha?
Oh, di ba?
Okay, Jun, dito ka.
Oh, ano nangyari dun sa ano natin?
Dito ako, dito. Dito, dito, dito ka kasi ang bigat naman ito.
Ano ba yung style?
Ano nangyari dun sa mahaba natin sofa?
Annex to.
Wala, kasi parang ano, parang injured siya.
Injured din?
<laughs> Siya naman yung injured ngayon.
Injured.
So ngayon meron tayong, yung anak niya kinuha natin.
Injured. Oh. Anong si D J Blue na yan? Parang D J Blue na yan.
Wait, wait, wait. Let me give you a clue.
Dito muna.
Ah? Let me give you a clue.
D J Blue ba?
Ah?
D J Blue ba parang ano, parang parang F M o pang A M?
Okay ha? Pinag-isipan mo yun ha?
Alam mo, si D J Blue, bumili ka ng pampalamig sa iyong bibig para hindi mangamoy sisig.
Oh.
Ah?
So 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 rap, rap, rap rapper yan, rapper.
Ano yan? Ano yan, oh?
Rapper pala siya.
Sa kanya ba galing yan?
Pwede ba okay ah?
Ha?
Sa kanya galing yan?
Sa akin yun.
Tell me, ba, oh, okay ah.
Ay, original mo yun!
You want you want some barya for the for the candy ano?
Original ko yun. Oo. Ha?
Oh yan.
May barya ka?
Mga kaibigan, mga magulang, mga kapatid, magandang magandang araw sa inyo lahat dyan.
My name is D J Blue.
Dahil walang kinikilingan ng bubulaw lang, tulo, twenty-four oras.
D J
Ang inyong kinagigiliwan, M M, ang isang programang walang kinikilingan. M M, excuse me po.
Bukod sa tunog ng mga sasakyan at barker na nagtatawag ng pasahero, ito ang isa pang umaalingaw-ngaw sa kahabaan ng EDSA.
My name is D J Blue, Luzon, Visayas at Mindanao. D J Blue ang number one. Yeah, good afternoon, Mega Manila. This is your one and only favorite D J. At mga kaibigan, para ko sa ating mainit na balita, mga kaibigan, isang sunog sa Caloocan, hindi raw masyado nakapula dahil ang tubig pala na ginamit pala, alam niyo ba? May halong gasolina at diesel kaya pala nagtaas. Richard Rodriguez nga pala. Ito matatagpuan sa pinakamahabang uh, uh, lugar sa Monumento, EDSA Monumento. Ito po ang, ang aking opisina. D J Blue, uh, kasi uh, basically, uh, that's my favorite colors. Magandang magandang tanghali po. At narito naman mga kaibigan ang walang kinikilingan ng bubulaw lang tulog twenty-four oras. Simula ako, uh, utility man, janitorial, sa isang kumpanya. Never thought in my mind na mangyayari itong sa akin sa pagtitinda ng candy. Actually, nung sara ng kumpanya, wala akong mapasukan. Na-encourage sa akin na magtinda ng candy. Kasi dati siya nagtitinda ng candy rin din.
Laos ang drama nang magsimula siyang magbenta dahil halos hindi daw maubos ang kanyang paninda.
Hindi biro-biro magtinda ng candy, lalo tigit sa, sa, sa kalye. Una, mausok. Pangalawa, uh, ma maulan, mainit, at uh, marami kang ma-struggle ba. So, mahirap magtinda, hindi biro. Kasi there are times na nagtinda ako, walang benta.
Kaya naman kinailangan niyang gumawa ng paraan para mabigyan ng maayos na buhay ang asawa at apat na anak niya. Ang kanyang bright idea para makabenta, Magdrama.
Bili na po kayo, parang awa nyo na. Melon orange.
Mag-comedy.
Bili na kayo mga kaibigan para sa mga kabi break up lang. Ay, nako, congratulations, malaya ka na. Oh, suggest, magpainom ka naman! Yeah, alright.
Magpanggap na waiter.
Sir, good afternoon po. May I take your order, sir? Salamat po. For dine in, for take out, ma'am.
Oh, nakakuha ka na ba?
Okay, maraming salamat.
At magiging talent manager.
Eto na siya, Miss Pauline Luna and wow, mga kaibigan. At siyempre kasama natin ang pinakamabangis na direktor sa buong Pilipinas. Please welcome back, Direk Chito Roño. <laughs> Hindi naman. Yeah, good afternoon. This is D J Blue. Check these things out. Break it down, yo. Yeah.
Ay, kasi nakaka-convince yung ano niya, yung pagtitinda niya.
Parang nawawala ng problema. Please welcome back the one and only Mark Herras. Pare, candy muna. Ayan mga candy niya, pare. Sir, bate, baka may gusto kong batiin dyan. Oh, ayan.
Comedy eh. <laughs> Nakakatawa.
Nakatanggal ng pagod.
Hindi ko po talaga alam na ganun yung ginagawa niya. So naririnig ko lang din po sa mga tao, sa kapitbahay, sa katrabaho. Pero proud ako kasi as long na marami yung humahanga sa kanya, natutuwa sa kanya, kaya pinagmamalaki ko siya.
Kaya kami ni Jace, naintriga. Kaya nga kayang magkapera sa pagbebenta ng candy?
So kailangan sa pagtitinda, kailangan may gimmick. No, kailangan una, number one.
Pwede nga.
Ah, kailangan ano, number one, kailangan may focus ka sa ginagawa mo at yung mga tao, kailangan natin yung masaya ka. Hindi ka pwedeng uh, lalamya-maya-maya.
Masaya ka. Pampalamig sa bibig.
Yun, kaya mga ganun.
Mabango pa sa sisig.
Ah! Ayun, kaya, ayun, pwede rin yun.
Ano, ganadong ganado.
Kailangan, kailangan mo. Practice sa
Pare, bring it, you step it up.
Kung ako, ganadong-ganado. Si June, mukhang balisa.
Okay, ah, meron. Okay, pwede.
Bibigyan kita.
Pwede.
Wala, wala, wala.
Hindi ka naman kaya ano, mapagkamalang ano niyan? Snatcher.
Hindi naman.
Hindi naman.
Hindi naman, hindi naman. Yun ang pa paraan para makilala nila na uh, yung, yung mabait ka, masaya ka, at uh, makakapag-penetrate ka sa mga tao sa bus. Ah, paano, mga sir, gusto niyo ba ng sample para makita niyo yung style ko sa pagtinda?
Oo, sige.
Oo.
Oo na.
Ha?
ano?
Sample daw.
Sample.
Iba, iba yan, iba yung sample na sinasabi ko. Oh.
Ah, sige.
Oh. Ano?
Sample.
Game na ba? Game na kayo dyan?
Game na!
Mga kaibigan, magandang araw po. At panandalian po natin, minubuto lang po.
Lagot ka! Lagot ka, bro!
Familiar yun ah!
Yun.
Taga Channel two yun ah! Ngayon naman, kami ni Jace ang susubok kung gaano nga kahirap ang magbenta ng candy.
Candy! Ah, hi. Candy po! Candy! Limang candy. Okay.
Ilang candy gusto niyo? Isang daan? Hindi nga. Ay, limang piso lang.
Sir, makikisampa lang ha. Sir. Ma'am, candy po ma'am, candy po. Ma'am, ako yung pag unang sampa, sabi ko nga kinakabahan ako eh. Pero the moment na pawisan ako pare, maski pa paano, nagsisirculate na yung, yung, yung blood, nandun na yung maski pa paano adrenaline.
Blood flow?
Ah, sorted! Thank you! Have a nice day. Ma'am, candy. Mahirap pala itong trabaho na to. <laughs> Sabi ko na, pang reporter lang talaga ako. <laughs> Magkano to? <laughs> Kaya lang nahirapan ako sa pagbibilang.
O bakit?
Yung nakaka-confuse siya na mag-aalok ka, magsusukli ka. Dami bumili oh. Hindi ma'am, may bayad. Nakotongan ako ng babae. <laughs> sabi, sabi ko doon sa babae, thank you ma'am, thank you. <laughs>